Po ang dalawa po ni sila ay magpapain sa ilog. <laughs>
Sasama.
Ha, magdala kayo maliit, yung dalawang maliit ala. At ating ay hahatid sila sa doongan. Dali, bibi.
Ikaw kasama.
Opo.
May tsani kayo ate.
Ha?
Tsani?
Wala akong tiyani.
Yung maliit, yung dala mo.
N- Nawala na aking mga tiyani. Hindi pa nga ako hindi nakakabili. <laughs> Opo, at sila po ay magpapain namin pangayatid. <laughs> Tatanggal na yung talim pamain. Mamaya nagkakabit ng tito tilat yan. Ayan. Papunta na po kaming doongan.
Mama!
Ano po?
Mama, mangka.
<laughs> Ba, hindi ka sasama pa mamang kadula ka ta sa ilog. Da sa doongan lang ka ta, baby. Hindi ka sa bangka't malit yung bangka. Yan po si Shane, may lapit pong bobong dalawa. Nene, huwag ka manakmot, baka gimada pa, anak.
May gusto sumama ito.
<laughs> Yan, na- nataib na na po, nalaki na po ang tubig.
Oh, may babo ba? Hoy, slipper mo!
<laughs> Bobo si Tia, sinasakay na po sa bangka. Ang bobo. Yan po at may nagpadala po kay na Bossing Emil kay Ini na balikbayan package. Kami po ay nabagay, nabahaginan. Akin po titingnan kung ano po ito. Aba, relo po, maganda po. Ito po ay sa akin. Maganda po ang habol pa po sa Pasko. Madami-dami pong salamat sa sponsor na kami po ay napadala mo po ng relo. Madami madami pong salamat sa sponsor po ni Ini, ni na Bossing Emil. Ito po naman ay doon po sa aking asawa kay Taran. Madami madami pong salamat. Ang pangalan po sa box po ay Ate Huya. Madami madami pong salamat sa iyong pong papasko sa amin. Sa nga po nga pala yung kay Udang, ako po ay nagpapasalamat din po. At pinadalhan mo po din po ng cellphone. Saka po yung dalawa po ni Gerald ay may doon po din relo. Yung po dalawa ni Sil, binigyan po ni Ini. Kaya po kami nagpapasalamat po sa iyo.
Ang po ako po ay magluluto po ng Mister Gulaman. Lalagyan ko po ng pineapple. Saka po gatas. Yan. Yung po nga balaan po ay nagluluto po yung asukar at saka po Mister Gulaman. Wala na po yung Alaska. Saka po yung pineapple. Yan. Mag, tayo po yung tatakal po ng tubig. Tatlo po laang dito po sa baso ang ilalagay ko po. Papakuluin ko po yan. Yung po natin po niya ilalagay po itong asukar para po matunaw. Lalagyan ko pa po na itong pong one fourth na ito pong kalahati. Baka po super tamis na. Hindi ko po ilalahat. Yan po atin pong hahaluin para po siya matunaw po yung asukar. Tunaw na po yung asukar. Ilalagay na po natin ang pineapple. Saka po, itong gatas po atin na din po ilalagay.
Yan po aking pong ilalagay na itong star gulaman na aking pong kinanaw. At saka po natin hahaluin. Ayan na po ang aking gulaman. Luto na po. Akin na po ang ilalagay sa lalagyan. Lagay sa cutter plan. Mga lagayan po yan. Ito na po ang aking gulaman. Ayan. Langga, gulaman. Sabi nga,
Ito po yung akin sabi daw ni Lola. Ito.
sa iyo daw, iyo, iyo yung gulaman. Yan po to, malaki po ang huli po ng dalawa. Ni Isil po. At saka po ni Tilat nagpain po. Ay laki po yung sinisira na po ang bubo. Ay kung bukas pa po ng magang maga po papandawin ay baka po ay makawala na. Kaya po pinapandaw na po nila. Hinahakot na po. Ang laki po ng alimango. Sinisira na. Yan po. Naghahakot pa po sila. Bayan pa po ang alimanguhan nila pong huli. Mga po silang huling alimanguhan. Yan po ay maliit-liit po para po similya naman. Yung iba po na may hipo ng huli. Ang inangat-ngat niya ng alimango po ang kanilang bubo. Di siyempre makakawala na. Yan na po si Tilat. Ano, madaming huli. Hmm?
Super dilim. Yan po si Ecel. <laughs> Biyabit na. <laughs> Yung tilat yung mga huli po nila. Mm. May madami ding sihi. May kasag, may hipon po ang huli. Lakas na naman ang ulan. Madami na rin yung hipon. Pati sihi ay aking iulam. Pag na isigang ay. Kaya sila. Ha? Nawala ating timbadi ang nakasahod isang maliit.
Puro sihi. Wow.
Alimanguhan. Is ang sipi.
Kaya. Ano yun?
Mm, dami nga huli. Pati isda dala. Luto na po yung aking pong isinasangag na hipon tsaka po kasag. Yan. Masarap na po. At luto na. Tilat po ay ginagapos na po nila yung huli nila. Hindi, baka kay mas ipit.